For today's video guys, nagluluto ang ate ko ng adobong baboy, ay manok.
Ito.
Char! Galing-galing ni ate ko magluto ng adobong manok. Yan, hinalo-halo niya lang po yan ng bawang at sibuyas. Tama po yan. Hanggang sa magkulay na. Yan na. Yan. Nilagay niya na ang manok sa kawali. Yan. Halo-haloin mo. Sige, mekos-mekos. Mekos-mekos lang ate. Yan, sige, mekos-mekos. Tapos yan na, nilagay
Magsabi ka na tayo.
Oh, sige.
niya na ang toyo.
Sige.
Kasama ang at saka suka, nilagay na din niya.
Oh, enough na. Suka naman. Oh, yung toyo takpan.
Titignan natin kung gaano kasarap magluto ang ate ko ng adobong manok.
Enough na.
Kasi gusto daw niyang matutong magluto, kaya siya na ang pinaluto ko. Ngayon, nilagay niya na ang chicken cubes. Kaya mo yan ate. Try and try para matuto ka magluto. Kasi kapag may work na si mama, ikaw na ang magluluto. Yan, nilagay niya na. Yan, mekos-mekos, mekos-mekos lang, mekos-mekos mo yan.
Ingay.
Kaya mo yan, ate ko.
Tikman na luto ni ate.
O yan, and then tapos na, kakain na kami. Tikiman time!
Hmm. Mau na luto mo.
Yan, tinikman na ni ate ang kanyang luto.
Kain po tayo guys. Dito po tayo sa aming likod.
Ganyan, uto na, nilaag niya na sa kanin, sa maluto ang kanyang panirang manamit na adobong manok.
Kain po tayo. Ang ulam po namin is luto ni ate, adobo.
Ta, manamit yan.
Hmm.
Oh, nanghuhusgado ng anong kapatid niya.
Kainin mo.
Ano?
Namit gyud.
Okay? Okay daw luto niya.
Namit, namit talaga magluto si ate. Galing-galing talaga magluto.
Si ano naman, si Habagat.
Haputin daw nga ni itong si Bunso kung ano ang masarap o dai.
Dandahan. Sarap na luto ni ate. Sarap na luto ni ate, ano?
Idaa, daida ang manamit ang luto ni ate mo.
Thank you, ate. Marunong na magluto si ate.
Thank you for watching.